Sige.
Mami! Tama na!
Bahala ka.
Oh.
Hayaan mo siya para matanggal siya.
Ibigay mo sa akin yung ano.
Gusto ko na matanggal yan eh.
Ala, ang sama!
So, hindi ko siya inaasikaso talaga. Talagang pinaparamdam ko sa kanya na uwi na ako, iwanan ko na siya dito. Ha, nagiging bad ka, nakasakit ka, tapos ganun lang ang sorry mo?
Ay.
Hindi kita tinuruan ng ganun, ha? Sige, gusto mo yung gusto mo? Uwi na tayo, halika na. Isa mo umuwi, umiyak dyan, uuwi na tayo, hindi ako nagbibiro.
Sobrang sakit po sa puso ko. Tapos po, sabi po nila ano, ni Mami Liana po, huwag na muna kayo umuwi, sayang na yung contest na ito. Para po siyang bad. Parang wala pong alam sa anak niya. Hindi ko na po alam eh.
Alin ang hindi mo alam? Alin? Ha? Hindi yun eh. Hindi ko gusto yung pagsusorry niya eh. Parang maangas ka. Ikaw na nga nakasakit, ikaw pa ganun mag-sorry?
Tama na.
Uwi ka? Ano hindi pwede?
Pagdating po doon sa dining room po, hindi pa rin po siya tumitigil na umiyak. Kaya po binigyan ko po siya ng tubig kasi yung action niya po kasi <laughs> gumagano na po, halos di na po humihinga. Kay, tapos si Mami Ariadni, blah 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 blah.
Paano mo ginagawa? Hindi ko naman sinadya eh.
Sorry ka na kay Mami.
Oo nga, pati na sila ni Monica eh.
Pag nagsusorry ka, hindi ganon.
With kiss daw eh.
Parang ikaw pa yung sigang mag-sorry eh. Bilisan mong kumain dahil pag kain mo dyan, uwi na tayo.
Ayoko po umuwi kasi po maganda po dito, nasasayahan po ako. Tsaka po sobrang saya ko po pag nagpa-practice o kaya pag may team, team, team. Ganun, ganun po.
Do I have to remind you that this is a competition? Are you tired? You have to help your group.
If you don't want to perform and don't want to give your hundred percent, please get out of my team.
Dahil hindi nagustuhan ni Mommy Ariadni ang pagsusorry niya, si A J napagalitan ng nanay niya.
Ma? Kaya ako tinidor.
Ano? Ano sabi mo?
Tinidor.
Ano, bati na ba tayo? Ha? O, hindi mo pa sinasabi, kumuha ka mag-isa mo ng tinidor. I-pray ka ba? Bakit hindi? Kalimutan mo na mag-pray. Ano, bati na ba tayo? Ha? Bati na tayo?
Opo.
Ha?
Opo daw, ma.
Hindi mo alam?
Sabi opo.
Bati na tayo?
Siyanda mo ang water mo.
Ha? Bati na ba tayo, be? Be! Bati na tayo, dito tayo da. Dito ako sa tabi ko. Dito sa
Ito nga ako.
Dito ka.
Siyempre, hindi ko naman matitiis yun, no? Kasi gustong gusto ko pag inaamo ko ni A J kasi malambing po yun. Pero pag maraming tao kasi, hindi niya pinapakita yun. Pag kami lang dalawa.
Kasi, ang tapang-tapang ni Mami Makadinas. Uy, kuno!
Nasa, ganito kami mag-away niya.
Akala ko po na uuwi, tas hindi naman pala. Nijo-joke lang pala ako ni Mama. Tapos umiyak na kaiyak na po ako nun.
Ano, tara. Kasi, tara.
Wait naman yung
Ah, ba't pati na ba tayo, be?
Sandali lang.
Ha? Oo. Oh, kiss mo ko.
Bakit, Mark?
Kiss mo muna ako. Oh, huwag kayong magpapatalo, ha? Ayusin mo yung step mo, ha? Okay?